But if the Honorable uh, Congressman is referring to those cases against Parlade, Baduoy, et al, Esperon, with respect to the red tagging, those cases were already dismissed. <laughs> Sakadehilan po nawalanamang batas. na nagbabawal sa red tagging. Thank you, Mr. Uh, Chair. Good morning sa ating mga fellow representatives, pati rin po sa Office of the Ombudsman. Uh, Mr. Chair, uh, gusto ko nang bigyan ng konteks yung aking uh, tanong. Mr. Chair, uh, may mga rights defenders, lawyers, alternative media, civic leaders at maging isang think tank na nag-file ng administrative and criminal cases with the Office of the Ombudsman against several ex-official members of the MPSTLCC. First to file their complaint noong February 2020 ay uh, accused si Major General Parlade Jr., former PCOO Sec Badoy and former National Security Advisor Esperon for violating uh, Republic Act 6770 for committing unreasonable, unfair, oppressive, or discriminatory, discriminatory acts. Also, Mr. Chair, on June 2020, Major General Parlade was also uh, filed with a case no? because of violating the anti-graft law and the administrative code. Meron pa, Mr. Chair, December 2020, lawyers naman po nag-file din ng administrative complaint against uh, Mr. Parlade, Ms. Badoy, and Mr. Esperon. Also, two days after from human rights uh, groups nagfile din pa ng criminal and administrative case against Mr. Esperon, Mr. Parlade, Ms. Badoy and then PCOO Asec Yuson for uh, violating Republic Act 9851 in relation to the principle of distinction under international humanitarian law. Also uh, Mr. Chair December 2020. Tarin Administrative complaint against former NICA Director General Monte Agudo, former Defense Secretary Lorenzana, and former Interior Secretary Año no, for uh, violating the Code of Conduct and ethical standards for public officials and employees. Also, Mr. Chair, still, December 2020, Alternative Media nag din ng complaint against Mr. Parlade, Ms. Badoy, and former NTF-ELCAC Executive Director Allen Kapuyan. Ang basis naman po ay Anti-Graft and Corrupt Practices Act pati din yung Code of Conduct. In summary, Mr. Chair, six administrative complaints from various organizations and two criminal complaints pending before the Office of the Ombudsman. Uh, may we ask, Mr. Chair, ano na po ang status ng uh, anim na administrative complaints and two criminal cases since ang last po doon sa ating uh, na-enumerate ay na-file pa noong December 2020? Honorable Chair, Your Honors, yung tanong po ay sa dami ng kasong yon, hindi ko alam kung anong status. But if the Honorable uh, Congressman is referring to those cases against Parlade, Maduoy et al. Esperon, with respect to the red tagging, those cases were already dismissed. Sa kadahilanan po na wala namang pong batas na nagbabawal sa red tagging. In the absence of a law, we cannot arrogate unto ourselves by saying na nagviolate ka ng red tagging. Red tagging po ang pinag-uusapan but I am not really sure if this is the one that is being referred to by the Honorable Congressman Manuel. So um, I would be, I will appreciate kung bibigyan po ninyo kami ng listahan and I will inform you the status of those cases. Uh, Mr. Chair, uh, bahagi po ng uh, complaint against these uh, individuals ay uh, yung uh, ginawa nilang red tagging. Tayo din naman, Mr. Chair, uh, we filed uh, a bill actually na gusto natin ay uh, ma-criminalize ang red tagging and maprotektahan lahat ng mga uh, defenders natin, lahat ng mga merong uh, advocacy ano, at dapat ay uh, safe sila, hindi sila nasa-subject sa mga discriminatory na mga acts. In the absence of that law at this moment, Mr. Chair, kaya ang uh, naisite natin ay yung ibang mga batas no, na actually ay pwedeng maging basis para mapanagot ang mga individual na ito. Uh, Mr. Chair, Uh, since uh, hindi pa nakakatanggap ng official communication ang mga nag-file ng mga complaints against these people, may we request the office on the ombudsman to furnish our office, pati din yung mga nag-file mismo na mabigyan po sila ng written na kopya ng uh, dismissal para po on record ay mapanghawakan po natin iyon. Can the office commit to that, Mr. Chair? If uh, your honor could please give us a copy of those cases. We assure you that we will furnish you a ca uh, the status of those cases the earliest would be this afternoon. Pero sinisiguro ko po sa inyo na kung mga kasong 'yon ay na-dismiss na I am sure na yung mga complainant ay nabigyan na ng kopya. Ngayon, doon sa puntos na dahil nga walang red tagging, pa-file mo ng kaso ng violation ng anti kura corrupt practices up E eh, para lang po 'yun yung nagpalusot tayo eh. Diba? ba? Ito yung tinatawag na yung palusot eh. Kung sa sibuyas, ito yung palusot na pagtatanim ng sibuyas o ani. Ah uh, Just like in the violation of the uh, anti-drug uh, anti -drug, uh, the drugs dangerous drugs law. Marami po nagpafile sa amin ng section 3 e eh. eh, ang pinakapunot dulo po ay drugs. So wala ho kami jurisdiction doon. So ginagamit, may mga pagkakataon po, ginagamit ang ombudsman. Sana wag naman po ganun. Dahil hindi naman po ang ombudsman karakarakan mag-action sa inyong mga kaso na wala naman talaga kinalalaman. Po, pu, sa kadahilanan lang, magpa-file kayo ng kaso dahil ang, ang respondent ay isang sikat na tao, mataas ang posisyon sa gobyerno binibigyan din po namin ng pansin yung mga kaso na pinafile ng mga mahihirap. Binibigyan po namin ng pansin yung ibang mga kaso na karapat dapat bigyan. Pero kung papalusutan kami na red tagging ang, ang rason, pero sasabihin ni din, nag-violate ka ng Section 3A. Because Section 3 says, undue injury to the government or the individual. Yan ang cost nang undue injury na yon, Kung red tagging, eh, wala akong binayulit na batas. Yun lang po. I would appreciate if the Honorable Congressman Manuel could give us a list of those cases and we will immediately. Uh, I'll call the office now and uh, give us a uh, status of those cases and I assure you, before the end of the day, you'll have a copy of the status of those cases. Uh, Mr. Chair, gusto lang po nating mag-respond doon sa remark na nagpapalusot lang po yung mga nagpo-file ng mga administrative and uh, criminal complaints. Uh, Mr. Chair, uh, para po sa enlightenment ng ating mga uh, kapwa civil servants and uh, public officials, Mr. Chair, yung retaging po hindi lang po yan basta salita at uh, hindi po naghahanap lang ng uh, kung ano-anong uh, dahilan para magkaso. Mr. Chair, meron na po talagang uh, nangyaring mga... Um, masamang bagay dahil sa red tagging. Meron po, nakaka-affect po ito ng uh, pag-perform ng mga public officials. At kahit yung mga civil society organizations natin, Mr. Chair, na-hamper po yung uh, pag-perform nila ng duty nila to pursue whatever uh, uh, advocacy that they have in line with our laws. Tapos, Mr. Chair, meron na ring mga na-red tag na napatay na nga, no? Dahil sa uh, ganong uh, threat, no, na uh, nagiging epekto sa kanila dahil sa pag-red tag. Coming mismo mula sa mga government officials. So, Mr. Chair, ang dating kasi kung uh, kinukonsente natin ito sa pamahalaan, edi eh di, uh, short of saying na we are enabling red tagging no kaya habang uh, syempre mainam na meron na rin talagang batas eventually on uh, red tagging sa ngayon Mr. Chair eh kita naman natin damage has been done no? at nakakalungkot isipin na yung mga buhay na nawala because of red tagging yung mga hindi na makapagpatuloy no whether in government man or hindi mahihirapan na sa kanilang uh, mga sanang gawin no eh hindi na mahirap na pong ibalik yun, Mr. Chair. Kaya sana mas maging proactive tayo when it comes to this matter. And sana po hindi din po napagbabangga no? na may mga kaso daw na para sa mga mahirap, ganyan. Yung mga rights defenders po natin, yung mga people's lawyers natin, yan din po ay merong mga ginagawa para sa mga mahirap. In fact, no, yung pag-defend nila sa mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa mga manggagawa, eh, din po 'yan ng uh, gusto nating sama sama pagtulong sa mga mahihirap. So, uh, sana po hindi pinagbabangga, ano, hindi pinaggo 'yung mga kaso kasi kung lahat naman po Mr. Chair agrabyado, lahat po ay dapat nating uh, uh, tulungan at dapat ay may justisya po para sa kanila. Uh, yun na muna Mr. Chair, maraming salamat.